Ayan, oh. Kayang ipasok ang isang baka o isang baboy na malaki, no? Ilang kilo kaya ito? Ayan, pangmalakihan, no? Pangmalakihan lutuan. Sa atin, ano, magkano pinakamalaking ano kaya? Gusto ko yung mga ganyan. Gusto ko yung mga ganyang idea. 885 daw ito. Ayan. Ilang kilo? Size 66. Pang ilang kilo kaya ito? Capacity? Capacity 260 liters. Hindi sinabi kung ilang liters eh, ang capacity niya. Itong isa. Ito, made in India. At kung weight niya is 31 to 100, 310 liters. Ayan oh, kita nyo. 310 liters daw yan. Pero meron pang mas malaki. Wow. So, kung iuwi ko to, barko. <laughs> Dapat, dito magkakasya sa ano, dapat ang paglalagyan ko nito, ano, dapat ang paglalagyan, dapat niya sa container. No? Ayan. Hindi ba nakakatuwa? Ang dami, oh. At tapos yung mga planggana ng pagkalalaki, tingnan nyo naman. Kita nyo ba? Ah, ayan, oh. Ang lalaki, ano? Ay, ako naaliw akong pumupunta dito. Ayan. Ito mga lutuan ang gusto ko. Mga steamer. Gusto ko itong mga lutuan. At ay, kita mo, gawaan ng puto, oh. Ayan, oh. Ilang layer kaya ito? Puto yan, di ba? Ilang layer kaya yan? Tingnan nga natin. Tingnan natin namang osyoso tayo, ha? Diyan tayo. Dalawa. Ibang klaseng puto. Dalawa. Hoy. Tatlo. Ah, madamihan. Ilang layer kaya ito? Excuse me? Hello? Steamer niya, pang puto, ano? Pero siyempre, marami dyan sa atin. Ako nandito lang po para mang-usyoso. Ayan, steamer. Ito pa mga kaserola, mga, ayan, mga sawali. Itong mga sawali na ito, alam niyo, actually gusto ko to. Pero yung mas malaki, yung pwedeng maligo ang tao. Yan, yan, mga ganyan.
Ito naman, serving bowl. Ang grabe. Okay. Ito, 486, isang ganito. Tray lang yan, ah. Tray. Tray pa lang yan. Yan, oh. <laughs> Sintaas ko na, <laughs> sintaas ko na yung tray. O, tingnan nyo. <laughs> Ano, eh, pag ihahatag mo na yan sa lamesa, ala ka. Pwede ka nang mahiga dyan. <laughs> Ikaw ang i-deliver. Ito, gusto ko to. Pero sa tingin ko, makakakita ako dyan sa atin. Alam niyo yung hinahanap ko? Yung malaking, ano, malaking kawa na pwedeng gawing bathtub. Yan ang hanap ko. Pero papainitan mo sa ilalim. Teka, tingnan natin dito. Kano mga meron dito. Ito yung mga pressure cooker with Italian electric griddle daw. Ito dito, sari-sari na. Sari-sari na dito, mga plastic. Dito naman, ayoko ng plastic. Ayoko ng plastic. Ayoko ng plastic. Gusto ko tunay. Okay. Ito, ang laking ano, oh, pressure cooker, oh. Holy cow. Ayan, oh. Tinatong. Ang laki nito, oh. Si anong pwedeng palambutin dito? Nakita niyo yan? Nakita niyo kung gaano kalaki yan? Oh. Ay, 1,600. Gaano kalaki ito? Na, ayan, oh, 1,600 daw. Ilang nako. Ang laki. Para mapapalambot mo na talaga yan ng husto. Minsanan. Mukhang kasya dyan ng dalawang baboy <laughs> na tigna 90 kilos. Tingin nyo? No? Parang kasya ang dalawang baboy na tig 90 kilos. Ito, 675 liters. 665 daw ito, oh. Kakaaliw lang maglibot dito. Ito, malaki. Kitchenware. Makakapal sila, oh. Iba-ibang, ito naman flat. Mabigat siya. Ibang klase naman ito. Pressure cooker din, pero iba namang klase. Mga local made na. Tara, punta tayo dito. Ano lahat to kasi eh. Kita niyo mga India. India o saan ba galing yung mga yan? Mga steamer.
Tali. Sige lang, libot-libot lang tayo. Mga bag. Sana may suporta. Sana sa atin dyan may ganyan din, ano. 42. Isang una na ganito, 42 na. 42, isang Arabic, ano, Arabic chair. Ay, Arabic. Ano yung sandalan? Meron ako nito sa Bulacan eh. May re-repair niya yata kasi kinagat ng daga yung dulo na sopa. Pero maganda siya. No? Maganda siyang ano, paglabas ba? Pag ang gusto ko ay sa labas. Uy, ang bigat nito, paso talaga to. Oh. Come in. Ito, maganda ito. Para pag Arabic ang setting mo sa labas. Diba? Sa garden. Sa garden. Ayan. Kung 42, kung apat. Kaya lang mabigat din. Mabigat din magpabagahe. Oo. Nakakatuwa lang. Ayan, mga ihawan na. Teka, labas na tayo. Labas na tayo. At umiinit na. Okay. Ay, ganda siya. 115. Matibay kaya ito? Kahapon naka-receive ako ng gift sa Christmas party namin, ganito. Ewan ko magkano ang bili nito. Ayan, oh. Ang lawak, no? Doon naman yung mga fishing boat yata yan. Lilipad yung sombrero ni Kabayan. Ayan, ayan, yun, oh. Sombrero mo, oh. Sarap lang mamasyal. Kaya lang ang problema, pagbabagahe. Kita nyo, doon sa dulong-dulo, nandun na yung marina. Ayun, oh, nakikita nyo ba? Yung hotel na bago. Okay. Kalan.
Tingnan nyo ba? Appliances. O, di ba? Nakita nyo na? Dito, mas kaya pasyalan, bili ka na lang. Of course, meron din sa mall. Eh, iba naman ang quality sa mall pag nandun ka. Pero pare-pareho lang. Uupuan mo lang naman eh. Di ba? Uupuan mo lang. Eh, di pare-pareho lang. Okay. Eto, naglalabas na ako. Pabalik na ako. No? Okay, dyan muna kayo. <laughs> Bye-bye. Thank you for watching.